Isang matinding eskandalo ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos umanong bugbugin ni Zoren Legaspi ang kanyang asawa na si Carmina Villaroel dahil sa di umano'y panloloko nito. Ang kontrobersyal na pangyayari ay agad na kumalat sa social media, na naging mitya ng iba't ibang opinyon mula sa netizens. Hindi lamang ang kanilang pamilya ang apektado, kundi pati na rin ang kanilang mga tagahanga na hindi makapaniwala sa biglaang pagputok ng balitang ito. Ayon sa mga lumabas na ulat, nagsimula umano ang insidente matapos matuklasan ni Zoren ang isang lihim na komunikasyon sa pagitan ni Carmina at ng isang hindi pa pinapangalanang individual. Pinaghihinalaang may relasyon umano si Carmina sa naturang tao, dahilan upang magkaroon ng matinding komprontasyon sa pagitan ng mag-asawa. Sa simula, naging mainit lamang umano ang palitan ng salita. Ngunit habang tumatagal ang pagtatalo, nauwi ito sa pisikal na pananakit. Ayon sa isang source na malapit sa pamilya, narinig umano ng mga kapitbahay ang malalakas na sigawan at ingay mula sa bahay ng mag-asawa bago pa dumating ang autoridad. Ilang sandali lamang ang lumipas, isang tawag ang natanggap ng mga pulis mula sa isang concerned citizen na nagulat ng kaguluhan sa tahanan ng Legaspi family. Sa pagdating ng mga autoridad, natagpuan nila si Carmina na may mga galos at pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital para sa agarang medikal na atensyon. Samantala, si Zoren naman ay dinala sa himpilan ng pulisya para sa investigasyon. Habang patuloy na ginagamot si Carmina, nagdesisyon ang kanilang anak na si Cassy Legaspi na lumantad at magsampa ng kaso laban sa kanyang sariling ama. Ayon kay Cassy, hindi siya makapapayag na manahimik sa harap ng anumang uri ng karahasan, lalo na't ang biktima ay ang kanyang sariling ina. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi ni Cassy na mahal niya ang kanyang ama ngunit hindi siya makakampihan sa isang bagay na mali. Dagdag pa niya, dapat managot ang sinumang gumagamit ng dahas, kahit pa ito ay isang miyembro ng kanilang pamilya. Hindi rin umano niya nais na maulit pa ang ganitong sitwasyon at umaasa siyang makakamit ng kanyang ina ang hustisya.
Dahil sa insidenteng ito, maraming mga tagahanga at kapwa-artista ang nagpahayag ng suporta kay Carmina. Ilan sa mga kasamahan niya sa industriya ang naglabas ng kanilang opinyon sa social media, na kinokondena ang anumang anyo ng domestic violence. Sa kabilang banda, nananatiling tahimik ang kampo ni Zoren Legaspi hinggil sa isyu. Wala pang inilalabas na opisyal na pahayag mula sa kanya o sa kanyang mga abogado. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga autoridad upang matukoy ang buong detalye ng pangyayari. Habang wala pang malinaw na resulta ang kaso, patuloy na umaasa ang publiko na magkakaroon ng hustisya para kay Carmina at ang buong pamilya ay makakahanap ng paraan upang harapin ang matinding pagsubok na ito. Isang matinding eskandalo ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos umanong bugbugin ni Zoren Legaspi ang kanyang asawa na si Carmina Villaroel dahil sa di umano'y panloloko nito. Ang kontrobersyal na pangyayari ay agad na kumalat sa social media, na naging mitya ng iba't ibang opinyon mula sa netizens. Hindi lamang ang kanilang pamilya ang apektado, kundi pati na rin ang kanilang mga tagahanga na hindi makapaniwala sa biglaang pagputok ng balitang ito. Ayon sa mga lumabas na ulat, nagsimula umano ang insidente matapos matuklasan ni Zoren ang isang lihim na komunikasyon sa pagitan ni Carmina at ng isang hindi pa pinapangalanang individual. Pinaghihinalaang may relasyon umano si Carmina sa naturang tao, dahilan upang magkaroon ng matinding komprontasyon sa pagitan ng mag-asawa. Sa simula, naging mainit lamang umano ang palitan ng salita. "Ano to, Carmina? Ano tong mga mensaheng to?" Sigaw umano ni Zoren habang hawak ang cellphone. Sinubukan daw ni Carmina na ipaliwanag ang kanyang panig, ngunit tila hindi na ito pinakinggan ng aktor. "Zoren, please.